Hello guys! Eto na nga pala yung cellphone na nawala kagabi. Bale, na notice ko pag uwi ko dito sa bahay after ng klase ko sa gabi, nawala pala yung cellphone ko. Bumalik ako sa school. Hinanap namin, tinatawagan sa Messenger, tsaka sa number, kaya lang naka-silent, kaya siguro walang nakapansin. Bumalik ako sa school, wala dun naiwan. At ang swerte kasi kanina, nag-chat si LJ gamit yung account ko sa cellphone na to. Nag-chat siya kay papa niya na yung cellphone ko ay napulot sa daan. Sa daanan. Buti na lang hindi pa na-absorb yung tubig ulan kasi umulan kagabi kaya maswerte pa talaga. Pero kaninang umaga nakukontak pa to, nagri-ring pa siya. Kaya lang naka-silent nga. At meron kasi siyang code kaya hindi to basta-basta mabubuksan. At siguro nakita sa screen yung picture ni LJ at nagkataon na friend niya yung nakapulot habang nakabike papunta rin sa school. Thank you, Sed. Isa po yung na Canadian, yung nakapulot ng cellphone. Kaya nagpapasalamat talaga ako at kay napaka-importante ng cellphone dito. Kasi yung mga details, yung mga personal info, yung mga bank account, yung bank accounts, email, isa sa mga importante. Regardless sa unit, kahit anong unit pa yan, basta importante yan. Ang cellphone number. So, thank you very much, Sed. Thank you, Lord. Kapag nagdasal ka talaga, walang imposible.